Hello po, magandang tanghali. Andito ako ngayon sa amo ko, pumasok ako. Papaliguan ko yung poodle dito. Yun yung alaga ko rin dito. Paliguan ko siya kasi mainit ang panahon. Halika, Momoy. Oh, ayun. Oh, upo, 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 upo. Ito si Momoy. Hi ka, hi! Liligo siya. Ay, ligo. Malikot ah. Malikot mo, mabaho. Ay, dapat pala dito ka. Wait lang. Wait lang. Yan. Tapos yung basahan. Up. Ayan. Yun. Ligo siya. Malikot. Ligo lang. Yay! It's bath time. Ligo eh. Yan. Malikot. Oh! Tatalsikan. Malikot, hindi pa. Ay, tapon muna pala natin yung ano, yung water. Wait! Tapon natin konti. O, dito ka dito. Masyadong marami. Ayun. Halika dito. Oh. Yeah. Yan. Wow! <laughs> Ligo siya. Wow! Yan po si Momoy, maliligo. Oh, huwag ka malikot. Paano kita masasabunan ng husto? Ang likot mo. Ayan. Yan. Ligo siya. Yung mata mo. Mo. Dumi. Ayun, naliligo siya. Ito po siya. Pinapaliguan ko to pag ako'y pumapasok dito. Ayan, ligo ka ha. Kasi mainit ang panahon. O, teka, talikod. Itong ano, buntot mo. Ay, yung puwit mo. Ayan. Puwit mo may udo. Laki. Nga.
Show your teeth. Ano natin yung teeth mo? Oh, show your teeth. Momoy. Yan. Ang dumi ng teeth mo. Diba? Teka. Isa pa. Oh! Shh! Nililinis yung teeth eh. Ayan. Oh, di pa tapos. Lalagyan natin ng shampoo. Oh! Oh! Mamaya ka na magpagpag. Kasi, ang dungis mo eh. Yung paa. Isa. Okay na. Dito. Oh. Tapos na natin yan. Dumi. Banlaw ka na. Yun, babanlaw na siya. Malikot ah. Dito ka dito. Dito, Momoy, dito. Yun. Yung puwit. Marumi. Yan, yung tiyan. Paa. Paa. Tenga. Malikot ah. Para malinis ka. Ay, yung leeg. Linis ka na, Momoy. Oh! Ay, nagpagpag. <laughs> Pagpag. Yan. Tapos na. Wait lang.